Kain pa tayo mga idol. Bumili po kami sa patag kanina bago kami umalis.
Noon. Yes ka. Buti ka dipot. Yeah. Parang si Isbiril ah.
Spirit.
Kasi nangingitig na ng buhok.
Yun mga idol, ah, isang mapagpalang araw sa lahat. Ah, tuloy po yung mission mga idol. Dito na po kami sa bundok mga idol.
Tuloy pa rin. Tuloy.
Ah, tuloy po yung paghanap namin kay Jack idol.
Mga idol.
Ah, sa awa na Panginoon idol, nakarating kami dito idol. Eh, naglakad lang po kami mga idol para makarating dito.
Yung si Buster,
Ah, baka magtaka ka mga idol. Si Buster wala dito ngayon mga idol. Pinauna niya kami. Susunod lang daw sa mamaya mga idol.
ano daw na Buster sana. Dito lang kami daw.
Dahil may gagawin pa raw sa mga idol.
Tuloy pa rin ang mission natin mga idol.
Ah, shout out nga pala sa mga solid supporters dyan.
Hanapin natin si Jack.
Silent view, mga silent viewers.
Na, ano, uh, maligtas lang natin si Jack.
Ah, sana po gabayan niyo kami. Pagdarasal niyo kami sa aming misyon na walang mangyaring masama sa amin.
Ano si Jipot, si Berto.
At makita na namin si Jack.
Salamat din ako dahil yung nakababa kami ng maayos.
Ah, sa nagbigay ng cellphone, ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa iyo.
Walang nangyari sa kanya.
Dahil malaking tulong po ito sa akin.
Pero nakauwi namin si Berto. Buti na yung niya, wala na yung maga sa pisngi.
Ah, ngayon mga idol, ay kami ay nagpapahinga po kami dito ngayon dahil napagod kami kalalakad.
Sugat pa rin sa ilalim.
At dito, pahinga lang muna kami saglit, tapos lakad na naman.
Mga idol, problema ng sobrang init.
Ah, medyo wala naman siguro mga kuwan pa rito.
Nakapagod ang init.
Wala pa, wala pa masyadong mga ta, mga, mga bandido siguro.
Kailangan ng pahinga. Tuloy-tuloy mo yung pahinga.
Ah, pero hindi lang tayo kapante. Doble ingat pa rin mga idol. Sana po ipagdarasal nyo kami mga idol sa aming mga misyon.
Yung mga idol, yung mga lamok. Sobrang dami ng mga lamok.
Ah, ayun po silang Berto, ay Bert, ah, Berto, tsaka si Lando mga idol. Oh. Si Berto mga idol, nandun si Berto mga idol.
Dito,
Ah, kaya
Berto nandito ako.
patuloy lang po. Patuloy lang po tayo sa pagbabago mga idol.
Para ipakita sa lahat mga idol na tunay na tong pagbabago namin ni Lando.
Jepot, na, kamusta yung anak mo?
May lagnat pa ma.
Nalagnat pa siya?
Hmm. Pero hindi na masyado. Sinabihan ko lang yung asawa ko na kapag umiinit pa, painumin ng gamot, saka lagyan ng malamig na
Tubig.
tawil dito sa noo.
Ah, oo. May si Berto.
Ayun si Berto mga idol. Ay.
Ayos na kayo?
Ayos na kami.
Ah. Ano, kumusta na yung ano, pakiramdam? Okay na ba?
Yung sugat ko sa ilalim, ano?
May pantay yung bili dyan, no? Kainin mo natin yan.
Hmm, tira pa tayong tinapay. May tinapay pa tayo dito.
Tara, kainin, kainin natin yan.
Labas mo, kain mo.
Kain tayo para lalo tayo lumakas. Hindi nga nakasama yung team leader namin ngayon mga idol. Dahil susunod lang daw siya.
So, ano ba to?
Umu- umuna na lang kami mga idol para madali mahanap namin si Jack mga idol. Kain ba tayo mga idol? Ah, bumili po kami sa patag kanina bago kami umalis.
Kain muna tayo. Mga idol, kain muna tayo.
Huwag lang tayong pakapante. Baka may mga kalaban yan.
Masid-masid lang tayo sa paligid kasi.
Hmm. Hindi pero baka malusubin tayo po. Ano yun?
May mga tao sa likod.
Langgam ba yun? Langgam?
Ibon lang, ibon. Baka ibon lang. No?
Masarap tong pa nabili nyo.
Look na.
Ang daming lamok.
Hmm?
Daming lamok.
Kami yung lamok.
May napansin na ako sa Jipot ba? Bago ka palang gupit oh.
Oo. Kupit ako dahil
Tumugi na si Jipot ngayon.
Oh, pumugi na nga siya.
taas na yung buhok ko.
Ano?
No?
Oh.
Ay, tingin ka na. Kakit ka, Jipot.
Ayun.
Cute ka. Ngiti ka, Jipot. Ah. Parang si Isbirila.
<laughs> Spirit.
Sa akin, nangingitig na ng buhok ko. Parang kolono ako. Parang, parang iskumbik ba?
Ano bang?
Bagong laya.
Kita mo muna yan.
Wag na.
Para ka na ngayon si Elias ba?
Hiya.
Sayaw ka nga, be.
Pambira, bahala ka dyan, Jipot. Nandito si Bastian, kasayaw tayo tatlo ngayon.
Oh. Oh, wala akong talento sa pagsasayaw eh.
Wala kang talent.
Wala akong talento niyan.
Bakit?
Sana makita natin si Jack. Na wala mangyari sa kanya.
Anong oras daw pupunta si Bastian dito?
Hmm?
Ano daw oras pupunta si Bastian?
Mamaya pa raw, susunod lang daw siya. Buti na lang, wala kayong, walang masyadong mga bantay dito.
Ano to? Tubig.
Yung nadaanan natin kuwan ba? Parang may tubod sa kuwan doon.
Oh, kuha lang tayo dun.
Kuha tayo ng tubig doon. Yung mga idol. Ah, ito yung mga idol. Ayun mga idol.
Mga idol. Jipot.
Ah, ah.
Lagay mo na lang yung tubig sa bag mo.
Ah, ako lang bahala dyan.
Kasi itong bag ko, dito yung bigas eh. Yung kaldero, na ba, nasa iyo ba?
Nandito. Pinalat ko ng kuwan.
Wala akong bag ngayon kay hindi ko pa nakuha sa mga bandido.
Ay.
Huwag ka mag-alala sa bag mo. Mga gamit mo kay kuwan, no? Tando. Ang importante dyan.
Kita ko ng bag ko.
Makadala tayo ng mga pagkain.
Ah.
Para may masayang tayo mamaya.
Mga idol, ah, dito pa po kami din idol. Oh. Hindi po hindi po po kami masyadong malayuan sa daanan, pero komplikado na itong area na ito mga idol. Ito yung mga tambayan ng mga bandido. Kaya wag, wag lang kami pakasiguro mga idol dahil hindi namin alam na anong oras sila tatambay dito.
Paligid natin ba?
Kaya hindi kami pakasiguro mga idol. Doble ingat lang kami mga idol at lagi kami nagdarasal sa Panginoon.
Tara, tara.
Tara.
Ayo.
Pwede tayo sunahan. Ay. Sobrang layo. Eh, nawala pala yung video ko, naputol.
Na, pupok daw. Yawa.
Ano sobrang tahimik po.
Isa, masinara na sila dia ba? Alis na lang kataki ron ah. Ang dami panagan.
Wala tayong kumpiyansa.
Sobrang tahimik na ano. Ang daan mo. Kaya masid-masid lang tayo sa paligid natin.
Tara, hindi tayo na ano.
Huwag yung kapante ba?
Tara. Yung mga dinaanan nyo, tingnan nyo, baka may mga nilagay sila dyan mga bomba. Sabog tayo lahat ito.
Hirap.
Hmm.
Ganda ng budget mo. Lando.
Ha?
Lando ng Hmm?
Ganda nga ng vlogging kit niya.
Kaya pala naubos lahat ng kawayan dito.
Made in China yan.
Siya pala yung kumukuha.
Ito pala ang dahilan kaya napuputol lahat ng kawayan.
Grabe, sobrang dami lamok oh. Daming lamok. Yup.
Yun lang, dalawang problema natin ito. Yung mga lamok na to. Kanina pa to.
Ano?
Ano yun?
Oh.
Tao din, tao.
Hayop.
Okay. May depensa.
May mga tao ito sa unahan nila.
Ano nga? Nandito na naman mga hayop.
Tama ko pa. Tama inala ko. Doon talaga sila tatambay.
Huwag mo yung patay na. Sundan na natin.
So, kaya sundan natin para mabilis natin mahanap si Jack.
Sigurado uwi yan sa kampo.
Ayun sila oh. Sila mga idol.
Ay, hanap ng bago kaya nandiyan ang baril ko.
Mga idol. Tara, tara, tara. Tara.
Tara, lipat ko na tayo dun sa ano.
Tara. Doon tayo, doon tayo.
Tara, tara.